Kahulugan ng mountain lion sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga leon sa bundok ay maaaring maging misteryoso at nakakatakot sa marami, na pumupukaw ng isang pakiramdam ng pagkamangha at takot ng sabay-sabay. Sila ay mga ambisyosong nilalang, kilala sa kanilang lakas, pagnanakaw at mga kasanayan sa mandaragit. Ngunit anong ibig sabihin ng mga ito kapag sila ay pumasok sa ating mga panaginip? Ang interpretasyon ay maaaring maging malawak na nag-aalok ng mga insight tungkol sa ating panloob na katapangan, kapangyarihan o mga potensyal na banta na maaaring hindi natin pinapansin. Sa artikulong ito, malalalim natin ang mahiwagang mundo ng mga panaginip tungkol sa mga leon sa bundok na tinutukoy ang kanilang mga kahulugan at implikasyon para sa iyong paggising. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mountain lions? Ang panaginip tungkol sa mga leon sa bundok ay maaaring magmungkahi ng isang malakas, agresibong puwersa na papasok sa iyong buhay. Maaaring ipahiwatig nito na nakakaramdam ka ng pananakot o hinahamon, lalo na kung ang mountain lion sa iyong panaginip ay confrontational o agresibo. Gayunpaman, ang pagkakita ng isang leon sa bundok ay maaari ding kumakatawan sa personal na lakas at tapang. Ang mountain lion ay kilala sa kanilang matyagang pangangaso at independyenteng kalikasan. Kaya ang panaginip tungkol sa kanila ay maaaring sumagisag na ginagamit mo ang mga katangiang ito sa iyong paggising. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagiging mas independyente at kontrolin ang iyong sariling kapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang leon sa bundok na umaatake. Panaginip ng isang leon sa bundok na umaatake ay nagmumungkahi na nakakaharap ka ng mga mabibigat na hadlang o nakakatakot na sitwasyon sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring isang pagpapahayag ng mga nakatagong pagkabalisa, takot o mapang-aping mga pangyayari na maaaring sa tingin mo ay walang magawa. Sinasagisag nito ang mga pinaghihinalaang banta na maaaring kinakaharap mo, emosyonal man o pisikal sa iyong paggising. Maaari rin itong magpahiwatig ng mga damdamin ng kahinaan o pagiging walang kapangyarihan upang ipagtanggol ang sarili mula sa isang nalalapit na pag-atake o kahirapan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang leon sa bundok na sinusundan ka. Kapag nanaginip ka ng isang leon sa bundok na sinusundan ka, madalas itong simbolo ng kapangyarihan, tuso at hindi mahuhulaan. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa ilang mabibigat na isyu o damdamin ng takot na kailangan mong harapin ng direkta. Ang leon ng bundok ay madalas na naglalaman ng mga katangian tulad ng kalayaan, pagiging lihim at nag-iisa. Ang panaginip na ito ay maaaring nagmumungkahi na maaaring kailanganin mong maging mas independente, mapaglihim o nag-iisa tulad ng pag-uugali tulad ng isang leon sa bundok. Ito rin ay maaaring mangahulugan na mayroong isang malakas, hindi nakikita at potensyal na mapanganib na kawalan ng katiyakan sa iyong paggising sa buhay na dapat mong pag-ingatan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang leon sa bundok sa bahay. Panaginip ng isang leon sa bundok sa bahay ay maaaring simbolo ng pakiramdam na nanganganib o natatakot sa iyong tahanan o personal na buhay. Maaari itong kumatawan sa malakas, negatibong emosyon o takot na iyong kinakaharap. Posibleng konektado sa iyong tahanan o pamilya. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na pakiramdam mo ay isang malakas, mapanganib na problema ang sumasalakay sa iyong personal na espasyo o napakalapit sa iyo sa iyong realidad. Ito ay isang simbolo upang harapin ang mga takot o isyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang leon sa bundok na humahabol sa iyo. Panaginip ng isang leon sa bundok na humahabol sa iyo ay maaaring magpahiwatig ng pagharap sa mga napipintong hamon o balakid sa iyong paggising sa buhay. Bilang simbolo, ang leon sa bundok ay kumakatawan sa kapangyarihan, katapangan at pamumuno. Gayunpaman, kapag hinahabol ka nito, maaari rin itong sumagisag ng poot o pagsalakay na maaaring nararanasan mo. Ang panaginip na ito ay maaaring isang mensahe mula sa iyong subconscious upang harapin ang mga isyu na nakakatakot sa iyo sa halip na iwasan ang mga ito. Harapin kaagad ang pagsugpo sa mga problema. Maaari rin itong kumatawan sa mga damdaming hinahabol o sinusuri ng isang tao sa iyong buhay na may malaking impluwensya o kapangyarihan sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang leon sa bundok na umaatake sa iyo.
Ang panaginip ng isang leon sa bundok na umaatake sa iyo ay karaniwang kumakatawan sa takot sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo na nakakaranas ka ng mga yugto ng stress, pagkabalisa o paghaharap na nahihirapan kang malampasan. Maaaring tumuturo ito sa isang hamon o kalaban na nananakot sa iyo at ito ay isang paalala na kailangan mong manindigan para sa iyong sarili. Higit pa rito, dahil ang leon sa bundok ay isang mabangis na hayop, maaari rin ito magpahiwatig ng mga hindi kilalang lugar ng iyong buhay. Ito ay isang siko para sa iyo upang mabawi ang kontrol at mas mahusay na pamahalaan ang iyong mga alalahanin o takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng isang lion sa bundok. Kapag napanaginipan mong pumatay ng isang leon sa bundok, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakikitungo sa mga makabuluhang hamon o mga hadlang sa iyong buhay. Dahil ang isang leon sa bundok ay naglalaman ng kapangyarihan at pagbabanta. Pinapatay ito sa iyong panaginip ay karaniwan nangangahulugan ng pagtagumpayan o paglampas sa mga takot, kahirapan at kawalan ng katiyakan na maaaring nararanasan mo. Ang panaginip na ito ay sumasalamin din sa iyong determinasyon at tapang na harapin ang mga kahirapan na nagpapahiwatig ng panloob na lakas at katatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng leon sa bundok. Kapag napanaginipan mong makakita ng leon sa bundok, madalas itong sumisimbolo ng lakas, pag-iisa, paghahari, pang-akit at hilaw na instinct. Ang mga leon sa bundok sa mga panaginip ay maaari maging simbolo ng iyong kakayahan sa pamumuno o paninindigan na posisyon sa paggising sa buhay. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa mga mahigpit na hadlang o problema na humahamon sa iyo. Mga tao o pakikibaka kung saan gusto mong umatras, ngunit dapat harapin. Ang presensya nito sa iyong panaginip ay maaaring isang panawagan ng lakas ng loob na nag-aanyaya sa iyo na tumayo at harapin ang mga isyu ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang palakaibigang leon sa bundok. Ang panaginip ng isang palakaibigang leon sa bundok ay maaaring sumagisag sa makapangyarihan, mahiwaga at ligaw na aspeto ng iyong sarili na natututo kang tanggapin at isama. Ang leon sa bundok ay maaaring kumatawan sa lakas, tapang at paninindigan, mga katangian na maaaring may malaking papel sa iyong buhay sa panahong iyon. Ang pagiging palakaibigan ay nagmumungkahi na mga puwersang ito ay hindi nagbabanta o naghahamon sa iyo. Ngunit sa halip, ang mga ito ay mga aspeto na iyong tinatanggap at tinatanggap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga anak ng leon sa bundok. Ang panaginip ng mga anak ng leon sa bundok ay maaaring sumagisag sa hindi kilalang, hilaw at pangunahing mga aspeto ng iyong personalidad na sinisimulan mong kilalanin o tuklasin. Karaniwang kinakatawan ng mga anak ang isang relasyon sa iyong kabataan at ang mga katangiang nauugnay dito tulad ng pagiging inosente, pagkamausisa at kahinaan. Ang pagkakita ng mga anak ng leon sa bundok ay maaaring magpahiwatig na ang mga katangiang ito ay nagsisimula ng lumitaw o mga elementong ito ng iyong personalidad at kailangan higit pang hikayatin at paunlarin. Maaari ring ito magmungkahi na nagsasagawa ka ng isang malakas, matapang na paglalakbay patungo sa personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaglaro sa isang leon sa bundok. Ang panaginip na makipaglaro sa isang leon sa bundok ay maaaring magmungkahi na matapang kang humarap sa iyong mga personal na problema at takot. Ang mga mountain lion ay maaaring sumagisag sa kapangyarihan, biyaya at ilang. Kaya ang paglalaro sa isa ay maaaring mangahulugan na kinikilala mo ang mga katangiang ito sa iyong sarili. Ang panaginip ay maaari din nagpapahiwatig na ikaw ay mahusay na namamahala sa isang potensyal na mapanganib na sitwasyon sa iyong paggising. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga leon sa bundok ay maaaring magmungkahi ng isang malakas, agresibong puwersa na papasok sa iyong buhay o maaari itong sumagisag na ginagamit mo ang mga katangian na pasensya at pagsasarili upang kontrolin ang iyong sariling kapalaran.